Logo ng uh, Toyota, ayan o. So, palagi siyang naaalis kahit anong idikit kasi hindi na siya pantay. So, binutas ko siya. Tapos, ah, ito. Ito na lang yung uh, ilalagay ko sa kanya. Ayan. Lampasan niyan doon sa pinaglalagyan. Para ibig sabihin, hindi na matatanggal kaysa lalagyan ng mga pandikit lang. Binutasan ko na lang ito ng uh, tek screw para ang ilalagay ko na lang dyan ito, yung uh, pinaka blind rivet. Ayan. Ayan. Para wala nang tanggal. Hindi na siya matatanggal. Kasi kung didikitan na naman ng panibagong uh, kung anong pandikit o ano man, natatanggal. Kaya ito, ito na lang ibabanat ko rito. Ayan. Lampasan naman yun sa dulo. Sinare ko lang ito para sa mga nagdi-D I Y. Ayan. Oh. Hindi naman kakalawangin ito kasi blind rivet na. Wala nang kagalaw-galaw. O yan, okay na siya. Mas okay siya kaysa doon sa dinidikit. Kasi itong uh, blind rivet na hindi naman kinakalawang niya. Okay naman siya. Okay, ganun lang. Isinare ko lang mga bes. Thank you.